Okay, diretsuhan na to mga kaibigan, wala nang paligoy-ligoy. Meron ako i-share sa inyo ngayong gabi na isang magandang kwento. Meron kasi akong gustong bilhin na project car nung nakaraang araw. So isang linggo mahigit ko itong tinitignan sa marketplace, hindi ko mapuntahan kasi ang layo. Nasa Quezon City. Eh ako nasa Calamba, Laguna ako. Pero itong model na to, eh matagal ko nang gusto rin ito. Kasi ito ay rare. Wala na kayong makakasalubong sa kalsada na kaparehas nito. So ako sa tagal ko na rin nagkukotse ng mga luma, wala pa ako nasalubong na ganitong model. Anyway, yung isi-share ko sa inyo, hindi lang para doon sa mga lumang kotse, kundi para din sa mga bibili ng mga second hand na sasakyan. So ito ay isang example ng deal breaker para sa akin. So malaking bagay ito, kahit pa yan ay modern, kahit pa yan ay old school, vintage. So ito ay pwede maging deal breaker para sa inyo. Kasi baka makuha ninyo yung aking isi-share ngayong gabi. Ito na nga. So gustong gusto ko yung auto, pinuntahan ko siya sa QC. Unang araw, tinest drive ko. Ah, sorry, pinuntahan ko lang, hindi ko na test drive. Inikutan ko, ang ganda ng labas, ang ganda ng loob, ang ganda ng makina. Paano natin masasabi maganda ang makina? Walang usok sa tambutso, walang usok sa dipstick. One click lang siya, hindi siya hard starting. Kahit alam na alam ko na malamig yung makina kasi nakatambak lang siya. Pag hinawakan mo, talagang malamig. Cold start, one click. So, isang magandang indikasyon na good ang compression, good ang condition, di ba? So, okay tayo sa makina. Walang kakaibang tunog, walang lagutok, walang kalansing. Okay ang engine. Sure na sure ako dyan. So, sunod, aircon, napakalamig. So, body, okay. Interior, okay. Engine, okay. Aircon, okay. Sa pangilalim, hindi ko pa yun masasagot kasi hindi ko nga na-test drive. Yan yung mga tinitignan ko lang naman eh. Pag bibili ako ng mga sasakyan. No? So, ang susunod na titignan natin dyan, pag na-test drive na. So, madaling salita, pasado yung auto, hindi ko na-test drive, binalikan ko after ilang araw. So, pagbalik ko, eto na, sabi ko, "Sir, sure na ako doon sa auto, malibang ma-test drive ko yan." So, nag-usap na kami sa presyo, sa detail, sa last price, sa documents, tinatapos na namin. Ay ko, "Sir, ang magiging deal breaker na lang natin pag sumablay yung takbo. Okay?" Kasi, yun nga, <clears throat> okay naman yung sa visual inspection eh. Doon na tayo sa test drive, sa actual na. So, sige. So, bago kami umandar, chinek ko muna yung makina. Sabi ko, maluwag yung belt, in-adjust ko muna.
Tapos tinest drive ko na. Eh di eto na nga. Pag-apak ko ng silinyador, naku, sabi ko, low power. Yung makina, ang ganda ng response. Maganda mag-rev. Maganda galit ng makina. Pero nung naka-drive na, tsaka reverse, sabi ko, parang hindi tama yung power nung sasakyan doon sa kanyang laki ng makina. Tapos good condition ng makina. Ibig sabihin yan, mga kaibigan, kapag nakakaranas kayo ng low power o yung mahina ang hatak, dalawa lang yan eh. Either makina or transmission. Pag sure kayo na okay ang makina, sa transmission kayo pupunta. So sabi ko, sige sir, ikot natin. Pag andar, pag shift pa lang, sabi ko, nako, patay. Delayed shifting. Umi-slide yung transmission. Kasi dapat, di ba? Di ba, ganun lang. Yung kanya, parang bumibitaw yung transmission, parang neutral siya bago siya mag-shift ng segunda. Sabi ko, naku, patay. May problema yata ang transmission. Ngayon, sabi ko, may isa pa akong test, sir. Pinapakita ko sa kanya doon sa may-ari na ganito ako mag-test kasi hindi siya aware doon sa mga problema ng sasakyan eh. Siguro hindi siya mabilis magpatakbo or baka hindi niya lang kabisado. Ay ko, ito pa isa, sir. Pag ito, tumatakbo tayo, tapos bigla sinagad mo yung silinyador, yung gas pedal, di ba dapat magki-kick down or mag-high rev? So ayan na, umaandar na, mga 40, 50. Pag tinapakan ko yan na sagad, dapat, gaganon yan, di ba? Pag automatic, magda-downshift. Kung nakasigunda ka na, magpipremera yan o bababa na isang gear kasi tinapakan mo na sagad eh. Or bibirit siya. Kung nakapremera ka man, basta sinagad mo, dapat hahataw, no? Sa kanya, hindi. Daan, smooth lang. Dahan-dahan bumibilis, kaya lang hindi nagki-kick down. Sabi ko, patay, may isa pang problema, sir. Sign number 2. So yung una, nag-slide, pag-shift. Ang tagal niya mag-shift. Pangalawa, yung wala yung kick down. So sabi ko, sir, ang problema nitong walang kick down, pag nasa paahon ka, nabitin ka, no? Ima-manual mo pang adjust yung cambio, yung gear, para lang mag-downshift. So hindi naman ganun, di ba? Kahit kaninong automatic dyan na may dinadrive kayo, pag nasa drive yan, hindi mo na yan kailangan galaw-galawin. Basta ibaon mo yung tapak, bababa ng isa yung cambio niyan or bibirit dapat. Sa kanya hindi. Diba, naka third gear ka, paahon. Pag tinapakan mo ng ganun, third gear lang siya, dahan-dahan ka lang niya iaahon. Hindi siya nagda-downshift. Sabi ko, patay.
Sige sir, meron ba rito kalsada na ano, medyo paahon, sabi ko. Meron dyan sir, sabi niya. Sige, daan tayo. Full stop tayo. O, full stop. Pagtapa ko ng ganon, sinagad ko, pinakita ko sa kanya, sinagad ko agad. So first gear ang dating, syempre full stop, drive, first gear, bang! Pagtapa ko ganon, wala, parang ano, mabilis pa yung lakad ng tao. <laughs> Hirap na hirap yung auto, eh dalawa lang kami nakasakay. So sabi ko, yan sir yung problema. So yung engine natin, okay gumalit, kaya lang hindi mai-transfer ng transmission yung power sa gulong. Kasi ganun yan eh, engine, transmission, tas papunta sa gulong yung power. So kung okay yung engine, malakas siyang gumalit, hang, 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 hang. Pag naka-neutral tsaka naka-park, malakas gumalit. Pero pag dinrive mo na or reverse, napipigil na yung power. Sabi ko, patay. Hindi pwede to. Sabi ko, transmission problem to, sir. Sure ako. Sure na sure ako. So sabi ko, sir, ito yung presyo natin. Ayoko naman mag-sound na nambabarat ako sa inyo. Pinakita ko sa inyo na actual. Sliding. Tapos, walang kickdown. Tapos, walang power. Sabi ko, yung tatlo na yan, sir. Chinek ko yung ATF niya. Okay, malinaw, pula pa. Mamink-mink pa. Pinakitaan niya ako ng resibo. November 2024, ni-rebuild yung transmission. So, sabi ko, yari. Hindi na ayos ng mabuti. So, itong video na to, hindi para siraan yung auto kasi hindi ko naman binanggit kung sino yung nagbebenta at anong model ito. Pero ito, magagamit nyo to sa mga automatic transmission na bibili ninyo. Yung smooth shifting na laging pinagmamalaki sa mga post, tama dapat yon. Tsaka ito pa pala isang sign. Sliding, walang kickdown, tapos shift shock. So ano yung shift shock? So yung pag naka-neutral ka, nilagay mo sa drive, parang binubundol yung kotse. Pag binaba mo yung cambio, boom, gumaganon. So para kang nauuntog sa likod. Pag ni-reverse mo naman, ganun din. Kahit nakapreno ka, neutral, pag reverse mo, boom. So, shift shock, sabi ko sa kanya, sir, isa pang, ano yan, isa pang problema yan. Sabi ko, di ba may iba ka pang kotse, sir, na automatic? Try mo, reverse, neutral, reverse. Hindi ka makakaramdam ng parang binubundol yung auto mo. O yung sumisikad ng ganun kahit nakasagad ka ng preno. So, isang sign yun. Sabi ko, malinaw, sir, na may problem yung ating automatic transmission. Ngayon po, kung gusto ninyo, Gustong gusto ko yung auto, pero alam ko na hindi lang 50,000 yung magagastos dito. Kasi po, <clears throat> may resibo nga kayo nung ginawa last year, mahigit 100 yung inubos ninyo doon sa transmission lang, na rebuild. Sa kanila, masakit na daw yon para bawasan pa ng 50,000. Sabi ko kasi, sir, bawasan na lang natin ng 50. Pikit mata na ako dito dahil gusto ko lang talaga yung kotse. Nakita mo naman, nakadalawang balik ako from Laguna to QC just to test drive yung auto tsaka tignan. Sabi ko, seryoso akong buyer, sir. Hindi ako nang babarat lang. Kung gusto ninyo, bawasan pa natin ng 50 dun sa presyo, kukunin ko. Kahit na alam ko mas mahal pa sa 50 yung magagastos. Ngayon, pero mas gusto ko pa sana na wag na lang kunin kasi nga ayoko na kayo maipit eh. Baka isipin nyo nang babarat ako porket mekaniko ako, alam ko yun. Alam ko yung magagastos. So, ito po ay ano hindi biro itong transmission nito. Para sabihin ko lang sa inyo. Kasi nga, yung nagastos nila doon ay 100 mahigit. So, siguro naman may idea na kayo kung anong mga uri ng sasakyan nito. Hindi to ordinaryong sasakyan. So, sabi ko, 50 lang po ibabawas ko, parang hinatian ko na lang kayo. Kasi unang-una, hindi rin naman ako nag-overhaul ng automatic transmission eh. Sabi ko, ipapagawa ko yan sa specialist. Kasi may kanya-kanya specialist yan sa automatic, sa mga ECU, di ba? So may kanya-kanya specialty yan, yung mga mekaniko. So yan, automatic transmission overhauling yan, hindi yan isa sa mga skill natin. Pero nakakaintindi tayo kapag may problema yung automatic, minsan nasusolusyonan natin, no, sa mga simpleng troubleshooting. Solenoid, ATF filter, mga ganyan, valve body replacement. Pero yung overhauling, hindi ko pa yan pinapag-aralan <clears throat> sa transmission. Anyway, yun nga, dahil may issue yung transmission, sabi ko, sir, bawasan natin ng 50 yung presyo or pasensya na po muna, pass na lang muna. So, sabi nila, pasensya na sir, hanggang dun lang talaga yung ano namin. Bawasan na lang namin ng 10 yung price. Sabi ko, pasensya na sir, hindi talaga ubra eh. So, sa akin, kahit na gustong-gusto ko yung kotse, nag-pass ako. Kasi nga, wala eh. Transmission yan mga kaibigan, hindi biro yan. Buti ko ang transmission yan ay nabibili lang dyan sa Calamba. Hindi mo basta-basta makikita yan, transmission yan. Kaya nga inabot ng 3 buwan doon sa talyer. Nakita ko, pinasok November 2024, nailabas January 2025 na. So specialist pa yun ha. Yung nakalagay doon na shop sa resibo ha. Talagang puro ganong models yung ginagawa nila. So 3 buwan bago natapos. Hindi ko alam kung bakit, pero basta 3 buwan eh. Nakalagay kasi eh, yung pagpasok ng auto hanggang inilabas, 3 buwan.
So yun nga, isa pa rin tong ano ko sa inyo, tip ko sa inyo sa mga bibili ng sasakyan kasi may mga nagtatanong din sa akin. "Dok, bibili ako ng ganitong model, okay ba to? First time namin magkokotse." So kung yung model na yan ay yung mga sasakyan na bihira nyo makita sa kalsada, o yung madalas mayayaman nyo nakikita ninyo nagdadala ng mga ganyan. Tapos first time ninyo magsasasakyan, gusto nyo lang makatikim ng medyo modern sa maliit na halaga. Well, ang tip ko sa inyo, humanap po kayo nung common car. <clears throat> Okay? Kung wala kayo kaibigan na mekaniko na specialista dyan sa ganyang sasakyan, humanap kayo ng common car. Yung kayang gawin ng kahit saang simpleng talyer, no? Yung marami nakakaalam paano gawin, paano kumpunihin. Unang-una, limited ang budget ninyo. Pangalawa, first car lang ninyo yan. Pangatlo, yung pyesa, mas madami sa kalsada, mas maraming pyesa for sure. Pang-apat, mas marami sa kalsada, mas maraming mekaniko ang nakakaalam kung paano siya gawin. Diba? So, yun lang naman yun eh. So, kaya sila dumami sa kalsada kasi ito ay pangmasa. Ibig sabihin, madami silang pwedeng gawin doon sa model na yun. Hindi yan masakit sa ulo, hindi yan mahirap i-maintain, yung mga ganyan. Okay? O, sana may natutunan kayo. Sa katapos-tapusan, umuwi ako nang nakagrab ulit. <laughs> Pumunta ako doon para tignan yung unit. Hindi ko na test drive nung araw na una kong punta kasi marami sasakyan na nakaharang doon sa harap. Nakasuksok sa dulo yung auto eh. Ay ko, sige, visual na lang muna ako. Check for leaks. Check for signs na may problema makina. So, okay ang engine, okay ang body, okay ang interior. No? Although hindi siya perfect. Yun nga, sabi nga nung isang nagbebenta, hindi naman perfect car yung binibenta natin. Sabi ko, hindi naman po tayo humanap ng perfect car. Ang hinahanap lang po natin ay yung good condition kasi yung presyo ay hindi rin biro. Mahigit kalahating ano rin kasi, mahigit half million din yung pinag-uusapan natin. <laughs> So, hindi siya biro na auto. Kaya sabi ko, para bumili ka ng ganitong halaga na sira pa yung transmission, tapos hindi naman madaling hanapin yung pyesa, sabi ko, siguro, pag isasantabi ko na muna yung ating pangarap. <laughs> Ewan ko ba? Sabi ko, focus na lang muna ako sa Crown. Sa isip-isip ko, doon sa Starlet, sa Crown. Buuin ko na lang muna ulit sila. Kasi meron pa naman eh. Hindi pa naman naubusan. Although, yun nga, pag may nagpapakita kasi ng mga ganong unit, Hindi ko maiwasan bilang mahilig sa auto na mapa-inquire. Kasi nga, ano yun eh, kumbaga, isa sa mga naging auto ko doon nung panahon na walang talyer, wala pang EZ Works Garage. Yung talagang ano lang yan, nakatikim lang kami noon kasi nga binenta yun na sobrang sobrang mura sa Katayan. <clears throat> Tapos nung na-drive ko yun, sabi ko balang araw bibili ulit ako ng ganito kasi ang sarap sakyan. Anyway, yun lang. Sana natapos niyo yung video. Sana may natutunan kayo. Share ko lang. Maraming salamat po. See you sa next kwentuhan natin.